Ayan sila guys, nagpapalaki ng kanilang mga, hindi ko alam, balahibo. Kanina maliliit lang po ang kanilang mga balahibo, pero ngayon naglaki, nag, ano ba yan? Ayan oh. So guys, nagpakita ko lang, flex ko lang itong mga nandito sa laman ng compound na ito, iba't iba. Ayan.
Diba?
Mayroong pabo, mayroong hensa, mayroong hadil, mayroong leleng, at si...
Ate!
<laughs>
Hello! Lukuya! Dusi Adi! Dusaki!
Kasi pinapakita ko kasi kanina maliliit pa sila, ngayon malalaki na oh. Pinalaki nila yung kanilang kwan. Oh, pinalaki nila oh. Di ba?
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Oh. Ayan.